What's up, mga katolits? Good afternoon. Mga katolits, ito na si Idol, oh, John Vlog. Kinukuha na yung langis. Galing doon, mga katolits, oh. Sasakyan na yan, na huwo. Dinala rito kasi hindi maka, ano, matawid yung huwo. Ang lalim ng ano, daan dito, mga katolits, oh. Kita niyo yung backhoe, mga katolits, oh. Ang lalim, oh. Kita niyo. Yan, kaya nga kinakarga na lang niya yung drum. Papunta rito, patawid. Dahil mga malalaking bato dyan, andyan na sa gitna. Hindi pa yan nakuha, hindi pa na-clearing kasi malakas pa yung tubig, oh. Yan, oh. Yan, mga katolits, yung ginagawa naming harang, nandyan pa rin. Ito yung unang harang, ito pangalawa, nandyan pa rin. Ayusin yan, sunod na araw. Ito ang pangatlo, mga katolits, oh, nasira. O, ayan. Kaya nga malalim dito, marami mga batong malalaki dyan, dyan sa gitna. Kaya nga hindi makatawid yung mga huwo. Ito na si Idol, tumawid. Nakarga niyang langis. Tatlong drum yan ang karga niya. Sa likod yung isa. Dalawa yung sa bucket niya. Kita niyo, mga katolits. Yan, mga katolits. Malapit na si Idol, mga katolits, makatawid. Bihira talaga si Idol, mga katolits. Talagang kursunada talaga, oh. Yan. Yan ang ginagawa namin ano rito. Pamasahero, mga katolits, pag tulad ngayon, tag-ulan. Yan ginagawa namin pampasahero. Bawat tawid doon, sasakay, 500 kada tao. Bawat tao, isa, 500. Pagkatawid lang doon sa kabila. Yun doon. Patawid lang doon. Papunta doon. 500 bawat isa. Kaya nga, ito, sa amin tong drum, kaya walang ano, pamasahe. Yung mga kalabaw, mga katolits, so takot sa ano. Kala nila alimango. O, takot, oh. Kala niya alimango yata yan, oh. Tumatakas yung alimango, kaya nga takot yung ano. Yan si Idol, mga katolits. Idol, oh. Tuwa-tuwa si Idol, oh. Kasi ang buddy niya, nandiyan, oh. Ora. Hey! Okay, Idol! Okay! Okay, okay. Karga pa na. Oh. Kaya si Idol, oh. May drum pa sa likod, oh. Oh. Yan, si Idol. Karga pa na? Karga pa? Ayan, mga katolits, transfer to dito sa sasakyan natin, mga katolits. Bira si Idol, oh. Bira si Idol. Ayan. Ang buddy.
Yan. Idol. Tulo, tulo ra mga idol. Ah, duha ra man gani. Duha ra man gani. Kuhaon na ba isa dito? Ah, duha pa? Ah, balikan na ba to?
Yes, uncle.
Yes. Oh, ganda ng ano niya, oh. No? No? Tayo mga katolits, ayan, oh. Ah. Oh, ayan, ayan, ah. Mayroon ba siya ditong racket, mga katolits? Oh, ayan, oh. Racket, oh. <laughs> Oh, mga katolits, ano na gagawin natin? Follow, like, and share lang. Ah, babu! <laughs>